Good morning. So for today's video mga idol ay talakayin natin yung uh, parte ng pag-aabono ng sitaw. Kasi mayroong isang komentor natin na nagtatanong kung papaano mag-abono ng sitaw. So sa video na ito talakayin natin yan. So bago ang lahat ay i-mention ko muna na shout out sa iyo idol, uh, Christian Tejero, uh, sa iyong pagtatanong. Sa video na ito sasagutin natin ang iyong mga katanungan base sa ating uh, kaalaman at experience dito sa paggugulay. So yung tanong mo kung paano mag-abono ng sitaw, kailan o uh, uh, ilang bisis or basta ganun, ganun yung mga katanong, katang, katanungan mo. So yung ano natin mga idol ay pag-aabono natin sa sitaw. Uh, halimbawa kung bago pa lang sitaw, so bago pa lang tanim, tumubo na siya, uh, umabot ng kalahating buwan, so pwede na nating diligan, no? Ang pagdidilig ng ating sitaw sa uh, isang drum, yung malaking drum, isang drum ay nasa uh, dalawang kilo na abono ang ihalo natin doon sa sa tubig na isang drum. At ang proseso ng pagdilig natin ay isang uh, can ng sardinas na gagamitin natin para sa pagdilig sa ating uh, sitaw. Isang can bawat puno. And then pagkatapos niyan, uh, uh, next week na naman ulit, no? Pangalawang dilig natin, ganun pa rin, iisang can pa rin. Tapos um, doon na tayo pagkatapos ng dilig o either isabay natin yung pag-aabono ng abono na diretsuan, hindi na natin ihalo sa tubig. Yung pinakita ko dati na sa isang video ko na yung panukat, uh, kung wala kang gaanong ano uh, abono, nag, nagtitipid ka, I mean, so pwede lang kalahati o kaya uh, mahigit sa kalahati yung uh, ilalagay mo sa bawat puno. So may video ako doon sa unang video na kung paano mag-abono. Yun ang panukat yung gagamitin natin.
So meaning, iisang buwan na siya mga idol mula sa pagtanim, kailangan abunuhan natin ng uh, diretso yung abono na hindi po binasa ng tubig o hindi hinalo sa tubig. So ganyan ang proseso. So ang ilalagay natin sa scoop ay, kung nagtitipid ka, kalahati lang muna. Yan. Pero kung may ano ka, eh, isa. Pero sa amin kalahati lang o kaya mahigit sa kalahati, kasi kapag maliit pang sitaw, hindi talaga lahat na makakain sa sitaw. Kaya ang application natin, uh, uh, naglalagay lang tayo ng kalahati o kaya uh, mahigit sa kalahati. Yun. Uh, uulitin ko, mula sa is, uh, pagtanim, isang buwan bago tayo mag-abono ng diretsuan. Pero yung dilig, uh, ang dilig pag umabot siya ng um, kalahati ng buwan, uh, pwede na tayo magdilig. Mula sa pagtanim, kalahati ng buwan, o I mean fifteen days, pwede na tayo magdilig. And then ulitin natin, uh, bawat na pag nagsimula na ang pagdilig, bawat linggo kailangan dilig na tayo mga idol. Pero kung nagbunga ng sitaw, kailangan uh, sa bawat uh, harvest, after harvest, magdilig tayo mga idol. Yan. So iba ang proseso. Habang tumanda yung sitaw natin, kailangan maraming ilalagay natin na abono. Halimbawa, nagbunga na yung sitaw natin. Una-una, pang uh, dalawang kilo. Pangatlo, o dagdagan natin, gawin natin tatlong kilo. And then, pag nagsimula na yung sitaw natin na, na umakyat na at medyo mataba na siya, gawin natin apat. Pag, lalo na pag mayroon na siyang uh, bulaklak. So gawin natin apat na kilo per drum. Yun ang ididilig natin. So yung pag-aabono naman ng diretsuhan mga idol, mula sa uh, pagtanim, isang buwan nagsimula yung uh, pag-abono natin sa diretsuan. Tapos tatlong bisis yun natin gawin o kaya dalawa, no, yung diretsuan na pag-abono. Pag nadili, uh, pag nag-abono na tayo ng umabot ng isang buwan ang sitaw, aabono tayo ng unang abono na diretsuan. Tapos uh, mag isang buwan at kalahati, pwede na tayo mag-ulitin natin, o kaya uh, dalawang o kaya isang linggo lang ang ano, ang kanyang ano, uh, pagkatapos ng isang linggo, aabono tayo uli. Depende sa inyo kung gawin yung tatlong bises yung abono na diretsuan. Yon.
Pero yung abono na pagdilig mga idol, sabihin ko sa inyo, ay kapag ang sitaw natin ay nagsimula ng nagbunga at nag-harvest na tayo, after harvest magdilig tayo, no? Bawat after harvest dilig tayo. Ganyan yon ang proseso. Pero kung tumanda na yung sitaw natin, kailangan uh, apat, uh, uh, four, uh, four kilos hanggat uh, five, hanggat five, no? Kung maaari, uh, six kung marami kayong abono, no? Yun po, hanggang six or five, no? Ang bawat drum na ating hinahalo na uh, hinahalo natin sa tubig yung abono. Yun po ang mga proseso. Uh, sana naintindihan yung video na ito at makatulong sa inyo, lalong lalo na sa ating commentor. Shout out sa iyo at uh, huwag kalimutan i-share ang ating video para para din uh, makapanood yung ibang gustong uh, madagdagan ang kaalaman parte sa pagpa-farm. Yun na po ay uh, eh, ulitin nyo na lang <laughs> yung video ko kung hindi nyo na masyadong naintindihan. So yun na ang mga proseso kung paano tayo mag-abono sa ating sitaw. So God bless po at sana nakatulong ako sa inyo. Uh, thank you.